Narito na ang pinakabagong issues and updates sa mundo ng showbiz. Una rito, reunion concert ng bandang Rivermaya, successful sa kabila ng technical issues. Talaga namang naging memorable ang naging concert ng bandang Rivermaya na ginanap nito lamang sa Parañaque. Libo-libong fans ng bandang umattend sa nasabing concert kung saan present ang mga miyembro ng banda na sina Bamboo, Rico Blanco, Mark Escueta at Nathan Azarcon. Pinerform ng banda sa nasabing concert ang kanilang hit songs na Ulan, Kisap Mata, LSC, Hinahanap-Hanap Kita at iba pang kanta na talaga nga namang nagtatak sa kanila sa puso ng maraming fans. Present sa nasabing event ng supportive girlfriend ni Rico Blanco na si Maris Racal na talaga nga namang todo fangirl sa kanyang boyfriend. Kasama sa mga dumalo sa nasabing concert si Jolina Magdangal na asawa ng drummer ng grupo na si Mark Escueta, pati na rin sina Darren Espanto, Jane Oineza at iba pang kilalang personalidad. Samantala, nagkaroon ng audio glitch sa gitna ng concert ng banda pero sinamantala iyon ng members para mag-interact sa audience. Ang reunion concert ng Rivermaya ay talaga namang nostalgic at touching moment hindi lang para sa mga miyembro nito, kundi pati na rin sa mga fans na talagang naghintay ng matagal at na muling makapag-perform at makasama ang nasabing banda.